Guys, ito na kami guys. Malapit na guys. Oh, malapit na kami guys. Ano?
Tara lang mo.
Pares man sila 100. Maganda to oh.
Ganda nito.
Uy!
Ito na lang.
Ilang kandila?
Ay, nakadikit pala yan.
Hindi, kukunin lang yung ano.
Ah, kala ko kasama yung paso.
Ilang kandila?
<laughs> Lima nga.
Limang kandila.
Ay guys, oh, ito na.
Dua ra mo di. Kumuha sila.
115 be, 115 lahat.
150. Ilan? Lima.
Lima.
Saan ma? Saan malapit?
Ayan guys. Dito tayo dito.
Hoy!
Ganda ng bulaklak guys.
Tyron!
Pasok tayo guys.
Tyron, bawal magturo. Manono ka, manono.
May koi fish sila dyan din eh. Daming isda dyan mga lalaki. Mamaya pag-uwi natin, titingin tayo dyan.
Uy!
Mamaya na pag-uwi.
Hingi. Sumilublob kita dyan.
Ayan, guys. Nandito na kami guys. Dito na.
Yung ano, hinahaplas pag ano, lagnat.
Alin? Hindi.
Ba yan?
Oo.
Doon na kay Ato, kay Ate Beck. Saan? Saan? Sa ganyan.
Hindi naman siya krimit.
Ay, hindi ba?
Krimit di si Sol nandyan. Si Sol, yung mga krimit dyan.
Aray ko, mata ko. Ay, pwede pala magsindi dyan, oh.
<laughs> Nakatutok talaga. Guys, dito na kami guys. Doon pa sa unahan.
Andiyan ba yung pangalan ni ate?
Wala yan. Hindi yan nakalagay dyan.
Ah, yung ibang kinuha, diyan na lang.
Andyan ba? Hanapin ko nga yung kay Jonah.
Hindi ko alam sa'yo. Saan mo pa ako na ano?
Dito pala. Mali. Dito na pala tayo guys. Dito na guys. Dito na kami guys. Ayan oh. Ito kami sa malaking cross guys. Ayan oh, malaking cross. Diyan nilalagay yung mga buto na nila na tinatanggal.
Ano hanapin?
Ang daming ano. Hindi kita, silipin ko nga. Yan guys, oh.
2011.
2011.
Ilang taon ako noon?
11 years old. Ay, 12 years old siya.
Ah, 6 years old.
Yan guys, dito kami guys. Ikot kami guys. Doon kami guys sa aming kumari.
May mansion.
Dadalawin namin guys. Yung aming kumari. Ay, tulad yan oh. Tinatanggal. Yan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Dadaan lang. Dadaan lang kami. Dito kami guys. Ayan, dito kami kay Kumari. Guys, kay Kumari guys. Ayan guys, uwi na kami guys. Oh. Uwi na kami guys.
Sige guys.
Uwi na kami.
Sige guys.
Ricardo?
Ano naman dyan?
Parang si chapel na maliit.
Oo.
Andyan pala yung daanan sa cremation. Ilagay doon.
Asawa niyo si Totoy.
Ayun, kay Boy Boy.
Ha?
Kay Boy Boy. Uwi na tayo. Huwag kayo sumama, dito lang kayo ha.
Ang dami mga bago dito.
Ayan. Thank you for watching. May fish pond dito na maliit guys. Maraming koi fish. Diyan oh. Ang ganda. Ayan guys, oh doon. Hindi na kami dadaan dyan guys kasi paulan na guys. Yan, paulan. Yan, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.